Si Cora sumama na sa usapan ng girls.
Ay, takot ako.
Dami-dami mong sinabi. Dapat dagdagan mo yung sinasabi mo dito sa harap-harapan ko. Wala akong ginawa sa'yo na deserving sa mga sinabi mo sa akin. Wala. Ngayon, hanggang sorry lang ang mabibigay mo sa akin. Wala akong hihingin sa'yo ever.
Mga sinabi ko sa'yo. Wait lang. Natatakot po ako.
Bakit?
Wait lang, ganito po yan.
Mga sinabi mo, hindi ka takot. Sorry lang, takot ka.
Wait lang po, Ate Cora.
Bakit ka nahihiya? Bakit ka takot?
Um, Ate Cora, simula, simula pa lang po. Pag tinatanong ako ni Kuya, sinong pinaka gusto mo makaklose? Si Ate Cora po. Yun yung pinaka-ina-idol mo, si Ate Cora po.
Di bakit mo ko binastos?
Kahit,
Kasi walang pagmamahalan sa ginawa mo, sa sinabi mo. Never kitang binastos, Baninay. Not once ever. Ulitin mo yung sinabi mo sa akin. Cheer ko pa yun na ginaya mo. Ulitin mo. Kaya? Sobra akong nasaktan. Sobra akong nabastos. Kaya ano magagawa ko? Wala. Kasi wala akong masamang masasabi tungkol sa'yo na ganyan sa harap ng buong mundo. Masama yun, mali yun. Di ako yung ganung klaseng tao. Think twice before you speak. And respect people that deserve to be respected. May respeto pa rin ako sa'yo. Kaya wala akong sasabihin na masama. Pero sana, mag-isip ka next time.
Mm. Kaya mo na. Tara. Mm. Mm, kakain, Des. Maling-mali tayo dun, Des. Akala natin di tayo, di siya ma-offend. Pero lahat ng tao nagkakamali. So at least lahat tayo may chance mag-sorry.
alam sasabihin ko.
Sorry.
Sa'yo, sige na.
Salita lang.
Sige na, sige na.
Just say what you're supposed to say.
Um, Cora, mamaya, Ate Cora, mamaya po kayo umimik. Ganito po yun natin nung pinagawa po kami ng kanta. Wala po talaga kaming masabi. Ano kayang pwedeng ilagay kay Ate Cora? Nakalagay lang sa amin, tapang. Tapos biglang nagpop po yung, ay, yung song ni Ate Cora, nung Ate Cora, ganyan-ganyan. Ibahin na lang natin. Yun nga, kasalanan po namin. Hindi kami nag-isip. Kasalanan ko po yun, Ate Cora.
Hindi ako nasaktan dahil sa pinoint out mo sa katawan ko. Alam mo naman hindi ako nahihiya sa katawan ko. Pero, nagmukha kang bad, nagmukha kang body shamer. Yun ang lumabas sa bibig mo. Sa isip mo gusto mo, bunso kong kapatid dito sa bahay, magmukhang ganyan? Sa labas? Inaalagaan kita dito, di ba? Then, listen. Hindi ako magagalit sa'yo kung hindi kita mahal. Ikaw mismo ang naging basher sa akin.
Ay, Cora, hindi ko po sinasadya.
Na-affected ako kasi nagmukha kang mayabang. Nagmukha kang body shamer. Nagmukha kang isang babae na ayokong maging kaibigan. Kaya ako nasaktan. Kasi I know you're better than that, huh? I know you're nicer than that. Para lang sa challenge, Baninay.
Hindi ko po naisip yun.
Hindi ka na baby, bes. Woman ka na at may responsibilidad ka sa sarili mo. Alagain yan. Nandito nga ako para to make myself better. Kasi ayoko yung sarili ko minsan. Masyado kong matapang, masyado kong mataray sa tingin ng ibang tao. Pero hindi naman lagi totoo. At sobra kong pinapahirapan yung sarili ko para lang baguhin yan. Minsan mas gusto kong kumimkim ng galit kaysa sa patawarin ng tao. Pero dahil sa'yo, magiging better din ako, di ba? Okay? Please, I'm sorry na nagalit ako sa'yo. I'm sorry na offend ako sa'yo, pero dahil sa'yo, lumalambot din ako. Marami akong natutunan sa'yo. I'm sorry na tinakot kita.
Sorry, ate.
I'm sorry.
Sorry po talaga. Natatakot ako sa inyo. Hindi po ako makapagsalita kanina.
Eh, kasi tinatakot kita, ginusto ko na matakot ka kasi galit ako, di ba? <laughs>
I love you, ate. Love you po. Idol pa rin po kita sobra.
Opo.